Dahil po ngayon ay selebrasyon ng ASEAN Day, magbalik tanaw muna tayo sa kasaysayan ng ASEAN at ang ilang mahalagang yugto sa loob ng 57 taon ng samahang ito. Panoorin po natin ito.
Noong ika-8 ng Agosto 1967, sa isang makasaysayang araw sa Bangkok, Thailand, nagtipon ang mga foreign ministers ng limang bansa, Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore at Thailand, upang lagdaan ang ASEAN Declaration, kilala rin bilang Bangkok Declaration. Sa pamamagitan ng pagkilos na ito, naitatag ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, at ang mga bansang ito ay kinilala bilang mga founding fathers ng ASEAN. Sa mga sumunod na dekada, lumago ang ASEAN mula sa limang founding members hanggang maging isang makapangyarihang samahan ng 10 bansa. Sumali ang Brunei Darussalam noong Enero 1984, sinundan ng Vietnam noong Hulyo 1995, Lao PDR at Myanmar noong Hulyo 1997 at Cambodia noong Abril 1999. Layunin ng ASEAN ang pagtutulungan sa iba't ibang larangan gaya ng ekonomiya at socio-cultural, kasabay ng pagtataguyod ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Noong 1990s, lumakas ang boses ng ASEAN sa mga usapin ng kalakalan at seguridad. Noong Disyembre 1995, isang mahalagang hakbang ang naganap nang nilagdaan ng Southeast Asian Nuclear Weapon Free Zone Treaty na naglalayong gawing isang nuclear weapon-free zone ang Timog Silangang Asya. Bilang paggunita sa pagkakatatag ng samahan, tuwing ika-8 ng Agosto ay ipinagdiriwang ang ASEAN Day. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa mga makasaysayang tagumpay ng organisasyon at ang patuloy na pagsusumikap na isulong ang pagkakaisa, kapayapaan at kooperasyon sa pagitan ng mga miyembrong bansa. Ngayong 2024, ipinagdiriwang natin ang ika-57 ASEAN Day na may temang Connected and Resilient Community. Ito ay sumasagisag sa sama-samang pagtutulungan tungo sa nagkakaisa at maunlad na rehiyon na pinagtitibay ng mga ugnayan na nagbubuklod sa mga bansa sa Timog Silangang Asya. At kaugnay pa rin po ng selebrasyon ng ASEAN Day, ay humingi po tayo ng karagdagang detalye at silipin ang magiging selebrasyon niyan ngayong araw sa ating bansa. Makakapanayam po natin si Sir Mike Mohen Padilla, ang Philippine Secondment Officer to ASEAN. Sir, magandang umaga po sa inyo. Diane Querrer po ito ng PTV.
Magandang umaga po, Miss Diane. And bago po tayo magsimula, gusto ko lang bumati ng Happy 57th ASEAN Day sa atin. Good morning po.
Good morning and happy 57th ASEAN Day din po sa inyo. Well, natunghayan po natin kanina yung video presentation about po sa ASEAN, but please do tell us more about what is ASEAN at ano po ba ang pangunahing layunin ng ASEAN, sir?
Actually, ang ganda nung video ninyo. Parang short pero na-encapsulate na lahat yung history ng ASEAN. But more than that, I think dapat natin i-emphasize na we always take pride na ang Pilipinas ay isa sa mga founding fathers ng ASEAN. So every time na naisip natin to, nakaka-proud bilang Pilipino na ang Pilipinas isa sa mga bansa na nag-initiate na magkaroon ng ganitong organisasyon. So sa ang ASEAN kasi, of course we have the three pillars, no? May tatlong pillars yan. Una, economic pillar, political security pillar, at kami sa DSWD, we lead the social cultural community pillar sa Pilipinas. So ito yung part ng ASEAN na doon tayo sa people-centered dimension ng ASEAN, ano? At DSWD yung nag-shepherd nito. So ano ba ang ASEAN? Ano ba yung kanyang mga goals o objectives, no? Una, promoting regional peace and stability. Of course, economic cooperation, social and cultural development, expanding trade. Of course, hindi mawawala yung promotion of human rights and justice, and of course, enhancing security cooperation. So, in short, ASEAN aims to build a stable, prosperous, and peaceful region with sa buong with the 10 member states. And of course, kailangan ko din i-mention na meron ngayong ongoing efforts na isama ang Timor-Leste as the 11th member state. Yes, Miss Diane.
Okay. Dito po sa Pilipinas, sir, ano po yung ating mga kumbaga highlights ng ating celebration ng 57th ASEAN Day?
Oo. Buti <laughs> na itanong mo. Actually, alam mo ano yan. By virtue of Presidential 282, dineclare ang August as ASEAN Month. Okay? So, kasabay niyan, of course, August 8 as ASEAN Day. So, lahat ng mga government agencies natin are mandated na mag-participate or gumawa ng mga activities to increase ASEAN awareness. So, simple as, for example, dapat sa flag raising ceremony, dapat laging piniplay yung ASEAN hymn, yung mga ganyan. Tapos, chinecheck ko nga yung data ko ngayon na ang daming mga kasabay na iba't ibang agencies under ASCC, yung sineshepherd namin. Nakakatawa kasi mga reports sa amin, may mga mini concerts, may mga webinars, may mga seminars, may mga cultural presentations. So part ito ng mga ginagawa ng ating mga agencies, no, kaugnay ng pagdiriwang ng ating ASEAN Day celebration.
How about other members of ASEAN? Paano po ba karaniwang ipinagdiriwang po itong ASEAN Day? At saka meron po ba siguro mga collaboration among the members regarding our celebration?
Yes, ganito po. Yung ating mga counterparts sa ibang bansa, so meron kaming, kung 10 tayong bansa, meron akong counterpart na 9 na bansa. So kahapon nag-usap-usap kami, o anong bang ginagawa ninyo na preparations ninyo or celebrations ninyo? So pretty much the same. May mga seminars sila, may mga webinars sila, ganyan, cultural presentations, even yung mga food festivals nila. So yun yung mga ginagawa po nila. Pero ang common sa atin is sa buong bansa, sa buong region, ang common is yung mga efforts and initiatives to increase yung awareness about ASEAN. Kasi nakakalungkot isipin, pero hindi lang naman sa Pilipinas, pero sa ibang bansa na unti-unti pa lang nakikilala at na-recognize efforts ng ASEAN. So, di ba sa atin mismo, for example, nung tayo mga element sa grade school pala, mababasa lang natin, ganyan. Pero wala pa talaga gaanong paggagap, wala pa talaga gaanong, wala pang increased awareness about ASEAN. So magandang pagkakataon nito, hindi lang sa Pilipinas, pero sa ibang bansa also, na ito yung pagkakataon din namin, no, na para mapopularize kung ano ba yung ASEAN.
Kayo, sir, ano po ba yung inyong mga recommendations para mas mapataas pa yung awareness ng bawat miyembro ng ASEAN patungkol po dito sa ating pong organisasyong ito?
Oo. May mga kami sa ASCC ngayon, which is led by DSWD and of course the DepEd, no, yung information dissemination natin, tsaka ng yung mga PTV4, of course kayo sa media, usap namin lagi ang PTV4, ang PCOO, mga katulong natin ito at makasama po natin ito na ma-popularize pa sa Pilipinas kung ano ba ang ASEAN at maintindihan nila lalo. Of course, we always ask the support of DepEd para sa mga schools naman. Sabi din namin ang CHED sa ganitong initiatives namin. Of course, ang ating NYC, sila naman ang in charge sa awareness among the youth. So lahat ng mga DENR also, meron silang initiatives nila, NCCA, lahat po, no, may mga collective efforts kaming ginagawa para mas maging aware pa yung mga Pilipino about ASEAN.
So tulong-tulong ang lahat, ano, to increase awareness. Pero ito, sir, ano pa po yung ilan pa sa mga plano at proyekto ng gobyerno ng Pilipinas para isulong po ang ASEAN Socio-Cultural Community?
Ganito, ang DSWD, as I said, kami yung nag-lead ng Social Cultural Community o ASCC na sa Pilipinas. So, mas napapadalas ang aming mga meetings ngayon, especially of course, malapit na tayong mag-lead o mag-host ulit ng ASEAN in 2026. So ngayon po, ang focus po namin ngayon is Tayo po ay nag-participate na sa isang regional activity or initiative that we to develop the strategic plan for ASEAN, for ASCC 2045. So ngayon po may mga efforts po tayo, ang mga ating pong mga agencies po, nagtutulong-tulong po kami para po isulong sa regional level at sa buong bansa na rin siguro yung mga advocacies na gusto natin i-push for the ASEAN, no? Parang mas maging resilient tayong community, connected community, prosperous community, at yung region na talagang nagkakaisa.
Uy, mag-host pala tayo sa 2026, so maraming mga preparations for that.
Yes, ma'am.
Ano, naghahanda na ba ngayon? I mean, as early as this time for our hosting on the 2026?
Ma'am, pwedeng magyabang ng konti.
Sige po.
<laughs> Kapag kausap natin ng ibang bansa, kasi ang host po next year is Malaysia pa lang. Is Malaysia. So tayo, 2 taon pa bago tayo mag-host. But we have commenced our preparations already. So when I was talking to Malaysia a few months ago, "Oh, ano lang ginagawa ninyo?" So sabi nilang gano'n, "Ah, ano pa, medyo meron activities pa lang kami." Of course, kami, tayong mga Pilipino, sinasabi namin, "Ah, kasi ngayon," tapos they asked me, "Okay, sa Philippines, ano ang ginagawa na ninyo?" So sabi namin gano'n, "Oh, the President organized yung NOC, or Organizing Committee for the preparation for the ASEAN hosting namin." So kami po sa DSWD, sinisimulan na po namin itong mga preps na to. Meron kaming mga people in charge sa ating mga activities na naka-line up. Meron na tayong list of meetings to be hosted. Meron na tayong mga priorities na gustong isulong come 2026.
Naku, nakaka-excite ah.
Of course, mahaba pa yung preparation, ano, mahaba pang panahon, marami pang kailangang pag-usapan. Pero ang talaga naman talaga po nag-lead po nito is DFA. Isa lang po kami sa mga sumusupport sa DFA po.
Alright. Okay. Well, lastly, please do invite our mga ka-RSP to support and of course, participate po sa mga proyekto regarding the ASEAN celebration. Go ahead, sir.
Yes po. Ini-encourage po namin ang lahat to visit po yung mga websites po ng ating mga NGAs, ang DFA po. Marami po tayo dong mga makikitang activities where we can participate po. Pagkakataon po na ito na ating ding mas malaman, mas maintindihan kung ano ang ASEAN. Sa mga naging problema, sa mga naging challenges natin mga nakaraang panahon, COVID, hanggang ngayon nagre-recover pa rin tayo sa COVID as a nation, as a region. I think maganda rin malaman yung mga efforts din natin, no, ng ASEAN. At tayo rin sa Pilipinas, kung ano yung ating mga ginagawang efforts at panghahakbang para mapalakas o ating ma-resolve yung mga issues na ito, hindi lang as a nation pero as a region.
Well, thank you very much, Sir Mike Padilla. And again, happy 57th ASEAN Day po sa ating lahat. And thank you for joining us ito po sa Rise and Shine Pilipinas.
Maraming salamat po.